Magandang buhay, Bagong Pilipinas. Ang Undas ay isang mahalagang tradisyonal na pagdiriwang sa ating bansa tuwing November one and November two. Kilala rin ito bilang Araw ng Mga Santo at Araw ng Mga Kaluluwa ng ating mga namayapang mahal sa buhay. Ngunit, alam mo ba na ito ang mga pagkakataong hinihintay ng mga kawatan upang makapagnakaw sa mga bahay na walang tao at busy sa pagdalaw sa mga sementeryo? At dahil tiyak na dadagsa ang mga tao sa sementeryo, ay dapat alam mo ang iyong mga dapat at di dapat gawin upang ikaw ay manatiling ligtas ngayong undas. Narito ang ating alamin para sa ating episode sa E P D Kaalamang Pamamarisan. Sa pag-alis ng bahay, dapat alam mo ang mga sumusunod. Planuhin ang araw at oras ng pagdalaw sa sementeryo. Siguraduhin nakasara ang mga bintana at nakalak ang mga pinto ng bahay. Siguraduhin walang naiwan, nakasinding kandila, nakabukas na appliances, gas stove at gripo. Iligpit ang anumang mahalagang gamit sa loob ng bahay. Itagubilin sa pinagkakatiwalaang kapitbahay ang iyong bahay. Iwasang mag-iwan ng mga notes sa labas ng bahay o mag-post sa social media na nagsasabing walang tao sa inyong bahay. Kung nasa loob ka naman ng sementeryo, magdala ng mga panangga ng init at ulan. Tiyakin na ang mga kandilang nakasindi ay hindi magdudulot ng sunog o sakuna. Magdala ng sapat na pagkain at inumin. Ingatan ang mga bata upang hindi mawala. Siguraduhin na mayroon silang dalang pagkakakilanlan o I D. Bawal magdala ng mga deadly o bladed weapons gamit pansugal, speakers, alak at paninda. Alamin ang lugar ng First Aid at P N P Assistant Desk. Yan ang dapat ninyong malaman at tandaan dahil ligtas ang may alam. Ako po ang iyong E P D Kaalamang Correspondence, Police Chief Master Sergeant Nestor Tagyam. Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.